At bibisitahin natin yung bahay ko dahil tagal-tagal na hindi ko na napuntahan yun ah. Mga isang buwan na yata. So yun mga kalingaw, punta tayo sa Okay, idikit.
Di? Pagyaw-yaw di?
Wala yung nandito.
Oo, kaayo eh. Kaya ah.
Dito dito, unahan. Ayun, may nanguha no. Nay ng ladya. May nang nangingisda. May nangingisda mga kalingaw.
Daddy, I like it. Papa Jesus.
Yes.
Oh, yes. Na. Ayun mga kalingaw. Wala. Wala, anong nangyari?
Uy, kanino mo nasa karon?
Wala, naon sa wala? Dasmaan, gi banggaan?
Bangga gid.
Nabangga? Da sa kaning poste?
Na ligid-lagid.
Sus, nakabot. Grabe.
Basta maggikan. Karon pa? Karon pa?
Kano ba na? Kani ha? Gapon pagapon. Grabe mga kalingaw. Wasak talagang Hilux. Nahilak na ginon. Hilak na.
Grabe kaguba ang ligid nagka nagkakuan siguro na siya nagka balintong.
Dili na Hilux, hilak na. Basin explode siguro ang ligid.
Tulog eh.
Ha?
Wala na pa katulog.
Ah, nakatulog.
Gikan na dito.
Ah, nakatulog na.
Na ako to ang dito no. Lapaw pas tao ang bangag.
Grabe yung mga ko.
Na. Balik.
Why na this? Why na kuan?
Ako to may dugo niya. Basig
Grabe ko.
Guba kaayo eh.
Wasak talaga oh.
Jesus, Ginoo ko Lord.
Katulog eh, dalan.
Katulog yun na. Siguro, oh, extra dalan.
Tong driver.
Balik lang, viral ah.
Oh. Oh. <laughs> Hala.
Hala, grabe talaga.
Gikan siya diri, oh, gikan siya diri.
Ah, diri siya nakabot dara oh. Lo ano oh, nag
Ay, unsa man to siya na pagka kuan unsa man gikan diri ba oh?
Wasak. Hmm.
Ay, Ginoo ko Lord. May galing niya nakalog ba yun? Ay, Diyos ko.
Nako, hindi na.
Hala, oy, no. Tapos nabalintong siguro siya, no?
Ana, ana siguro, serko-serko. Serko-serko siguro siya. Grabe naman yung mga pangyayari mga kalingaw. So yun talaga, mag-ingat po tayo mga kalingaw sa mga ginagawa natin sa pagmamaniho. Dahil yun no, hindi, hindi natin alam talaga ang disgrasya no.
Nakatulog to.
Siguro nakatulog yung driver yun. Kung wala pang walang poste doon, nako, wasak ang bahay doon sa baba. Sira, sira talaga ang bahay doon sa baba. Buti na lang mayroong poste. So yun lang mga kalingaw, awareness tayo sa pagdadrive natin. Mag-ingat po tayo sa pagmamaneho sa daan mga kalingaw para iwas disgrasya ba. At siyempre mag-pray sa Panginoon.